Oy, hi! Good afternoon.
Good afternoon po.
Sige, have a seat.
I have a gift para sa'yo, ma'am.
Oh, <laughs> wow, thank you, thank you. Sige.
Yes, alam mo naman ako, diba?
Okay po.
Hi, ma'am! Good morning!
Oh, hi ma'am! Good afternoon. Sige, have a seat din po.
Oh, ano dito?
<laughs> So, yun ma'am, may announcement lang po ako kasi yun kasing anak niyo ma'am, si Venice, siya po kasi yung aming top 1 ngayon. So, sa awarding natin. Ano po?
Galing talaga ng anak ko.
And then, yung anak niyo po na si Julian, siya po yung second. So, as much as possible, sana parents and mommies, especially mommies, nandun po kayo sa awarding nila, ha?
Yes, ma'am.
Oo naman, ma'am.
Okay.
Hindi namin mawawala.
Siyempre, top 1 yung anak ko eh.
Teka, ma'am. Top 2 lang yung anak ko.
Yes po. Meron naman po kaming computation ng grades. If may questions po, pwede ko naman ipakita sa inyo.
Kada napunta ako dito, may dala akong regalo sa inyo.
<laughs> Ma'am, hindi ko naman po kayo inuobligang magdala ng gift for me. As a matter of fact, yung mga gift na binibigay niyo po, eh, binibigay ko lang din sa staff. <laughs>
Yan kasi. Alam mo kasi, te, hindi naman nadadaan sa mga pabigay-bigay, yung mga, alam mo yun, sa ating mga anak.
Talaga?
Hmm.
Inggit ka lang.
Ba't ako maiinggit?
Kasi hindi mo kayang ibigay yung mga binibigay ko sa teacher ng anak natin.
FYI, mas mapera ako kaysa sa'yo, ha?
Ah, talaga?
Saka, alam mo, huwag ka na magtaka kung bakit top 2 lang yung anak mo. Kasi alam mo yung anak ko, kaya lagi yung top 1, mana sa akin. Matalino, maganda, kaya lagi nangunguna.
Hoy, matalino rin ang anak ko. Mas matalino kaya sa anak mo. Ewan ko nga dyan sa teacher niyo.
Oh, mas matalino pa rin, pero bakit top 1?
Bakit ganyan?
Up, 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 mommies. Nasa classroom setting po tayo. So, if meron kayong clarifications, sabihan niyo lang po ako para ma-provide ko. And then, if may something po sa inyong <laughs> dalawa, you can go ahead po. Doon na lang sa labas, okay?
Sige ma'am, thank you. Kita na lang po tayo ulit.
Okay. Salamat, salamat. See you there po.
Dadalhin ko na po pala yung binigay ko.
<laughs> Okay po.
Sige ma'am, see you po ulit. Thank you po.
Salamat.
Magse-celebrate pa kami ng anak kong top 1 eh.
Okay. Congrats po, congrats.
Oh, thank you!
Thank you. Grabe naman ang mga nanay ngayon. Iba na talaga.
Akin to. Mami! Kinukuha ni Ate kasi yung laruan ko!
Hoy, bata ka! Bakit mo inaagaw ang laruan ng anak ko? Akin na nga yan. O ano?
Hoy! Anong ginagawa mo sa anak ko, ha? Ba't mo ganyan?
Hoy, ang anak mo!
Oh.
Inaagaw lang naman yung laruan ng anak ko.
Oh, bakit? Hindi ba pwede sila maglaro, maghiraman?
Hindi. Ayoko. Hindi ako nagpapahiram ng laruan ng iba ng anak ko. Lalo na sa anak mo.
Kaya naman pala may ugaling madamot at maldita yung anak mo. Manang-mana pala sa'yo.
Siyempre. Eh, kasi maganda ako, no?
Huh? Huy, saan parte?
Eto, oh, from head to toe.
Ikaw ha, sumusobra ka na. Samantalang pareho na naman tayo nakatira dito sa bahay.
O eh ano, mas sumusobra ka. Yung ugali ng anak mo masyadong madamot.
Yang anak mo yung problemahin mo!
Uy, ano yan?
Yung anak mo ang pagsabihan mo!
Yang ugali sa anak mo dapat inaayos mo!
Uy, teka lang.
Pwede ba? Huwag na kayo makasali dito. Nag-aaway kami, di ba?
Away ng bata yan, nakikisali kayo. Ano ba yan?
Huwag na kayo makialam.
Yung anak mo kasi, kuya, pagsabihan mo, masyadong madamot.
Ba't pati bata papatulan nyo? Pinag-aawayan nyo yung dalawang bata.
Eto kasi si Celine eh, ayaw magpatalo. Yung anak naman talaga niya, yung madamot, maldita, manang-mana sa kanya.
Hoy!
Away bata yun, pinapatulan nyo. Samantalang kaming dalawang magkapatid tatay magkasundo.
Oo.
Oh, kayo yun. Kayo yun. Hindi naman kami magkapatid ah.
Dapat sa inyo pala nagsisimula yung pagiging magandang ehemplo sa mga batang yan. Hindi dapat kayo nagpapakita ng ganyan sa dalawang bata. Gusto niyo ba? Ganon din ang ugali ng mga batang yan? Ha? Gusto niyo?
Eto kasi si Celine eh, naabutan ko pinapagalitan ng anak ko.
Ako na naman, Shane. Ikaw kaya yung anak mo. Hindi pinapahiram yung gamit.
Tama na yan. Itigil niyo na yan. Away ng bata ay away ng bata. Hindi kayo